Sa lahat ng mga rider, mas maganda yung pwede ninyong kitain or yung possible nyong kitain. Okay, ang purpose ng video na to is para malaman nyo kung paano yung proseso sa pagpasok or pagiging rider, same day delivery rider ng PhilEx. Yun ang purpose ng video na to.
Driver or rider ka ba ng motorsiklo, private car o delivery van? E bisikleta? Pwede ka nang kumita through PhilEx Driver App. Just download our app on Google Play Store at kumita sa tatlong pamamaraan. Una, kumuha ng delivery bookings. Kunin ito sa partner authorized hub operator mo at i-deliver sa receivers. Pangalawa, kumuha ng pick-up bookings, pick upin ito sa sender at dalhin ito sa partner authorized hub operator mo. Pangatlo, kumuha ng same-day delivery booking, pick upin ito sa sender at i-deliver mo sa receiver. Pwede mo pang pagsabay-sabay ng mga task na yan para sulit na ang biyahe mo, mas malaki pa ang kita mo. Limitado o kontrolado na rin ang bilang ng mga drivers or riders para makasiguro na ang bawat isa ay kikita. Sign up na and be our delivery partner!
Yo, what is up guys? Good day sa inyong lahat and welcome back sa ating panibago na namang video. Meron akong gusto i-share sa inyo para sa mga riders na maaaring pagkakitaan natin. No, kung isa ka sa mga Lalamove, ano ba ba, yung mga nagde-deliver ng ano, mga parcel something na gano'n, no? So bago lang siya eh, bago lang siya. So tara, samahan niyo ako sa video na to. Puntahan natin siya ngayon guys. Let's go! So guys, nandito tayo ngayon sa PhilEx kung saan ginaganap yung launching actually to ng kanilang same day delivery to guys eh, no? So punta muna tayo sa kanilang registration kasi magpa-register muna bago tayo makapagtuloy doon sa process kung paano ba mag-apply. Hello ma'am. Ayan.
Dito yung kanilang step 1 or yung pinaka-attendance sila. Kailangan mo lang na mag-fill up ng iyong mga personal information and then pwede ka na mag-proceed sa kanilang second step, which is sa susunod lang na window.
Ayan. So after natin mag-register, may fill upan doon ulit. So ito yung fill upan natin guys. Actually yung sa online, opo. Pero kailangan pa din. Okay, so kailangan pala natin. Kasi meron siyang application online. May link. Actually, meron silang pinost sa kanilang Facebook page. Pwede nyo i-check yun guys. Ilalagay ko mamaya dyan yung link at saka yung process. So dito tayo para at least malaman nyo kung paano ba yung process kung makapag-apply as a rider ng PhilEx. No? So mag-register ulit tayo. Mag-fill up tayo ng forms na kailangan i-fill up.
Second step ng process kung paano maging rider dito sa PhilEx. So ano po bang gagawin ko, sir?
So, eto, da-download mo lang yung Hello Money. Kasi dito sa Hello Money, dyan i-credit yung mga incentives ng mga riders.
Ah, oh. Incentives. Ah, so ito yung AUB guys na kailangan nyo i-download. By the way, ilalagay ko na lang yung link and yung mismong logo nung da-downloadan nyo. Ayan. So much better kung pupunta na kayo dito, mag-download na kayo para at least hindi na kayo mahirapan. Dito kayo magda-download. So pag nasa bahay kayo, eh may wifi kayo, hindi kayo magde-data. Mas madali. No? So ayan yung process niya. So the next process after natin dito sa AUB is pupunta tayo sa second room or sa susunod na room para sa orientation. So kagandahan kasi guys ngayon, eh nakachamba tayo na eh tayo pa lang. So mas maganda kasi hindi masyadong crowded, hindi masyadong matao. So ayan oh. Oh, third step is training na.
And right now po, papaliwanag lang po namin sa inyo na meron po kaming bago na same day delivery na
At nandito nga pala guys yung list of requirements na kailangan nyo ipasa. I-post nyo na lang itong video or screenshot ninyo.
opportunity na pwede po ninyong gawin.
And you guys, finally natapos din natin yung ginawa nating application dito sa PhilEx. And mind you guys, ito nga pala yung mga nakuha natin sa PhilEx. Isang helmet cover, ayan. So isang helmet cover and isang PhilEx na jacket, which is papakita sa inyo. So ito, kasama doon sa package na equipment na binili nyo or binayaran natin. So meron tayong babayaran dito na package, no? So kung ano-ano yon, yung mga package na yon ay malalaman nyo dito sa ano, dito sa PhilEx. So ito yung jacket. Ito yung jacket ng PhilEx. So, ito na rin yung jersey na gagamitin mo pagka nag-deliver ka. Yan. Napakaganda. Napakaganda ng jacket. Napakaganda. So ayan guys, again, hopefully ay meron kayong natutunan and meron akong na-share sa inyo na bagong information and bagong idea and bagong knowledge para at least kumita kayo ng aside from sa ginagamit na natin everyday, no? So sa PhilEx, so maraming ways of earning, no? So pwedeng, yun nga, yung community reward, and then at the same time meron din yung vehicle registration. So hindi ko siya i-explain sa inyo in a further detail, pero pwede nyo siyang malaman dito sa office. Okay, ang purpose ng video na to is para malaman nyo kung paano yung proseso sa pagpasok or pagiging rider, same day delivery rider ng PhilEx. Yan ang purpose ng video na to. Okay? Yung other ways of earning sa PhilEx ay mas maganda na kayo mismo yung pumunta sa kanilang opisina. Dito located lang siya around sa Pasig. Pwede nyo akong i-message, pwede kayo mag-comment dyan kung gusto nyo na maging rider din ng PhilEx. Sa lahat ng mga rider ng Lalamove and then ng Grab Express, kasi magdi-deliver kayo ng mga parcel and products. So, mas kabisado nyo na paano mag-deliver. Okay? Tapos, mas may idea na kayo paano gagawin. No? And isa lang yung masasabi ko sa inyo, mas maganda yung pwede ninyong kitain or yung possible ninyong kitain dito sa PhilEx. Kung gusto nyong malaman, kung interesado kayo, mag-comment kayo dyan sa baba. Again, hindi tayo affiliated ng PhilEx and hindi tayo empleyado ng PhilEx. So, hindi naman to bayad kasi nagbayad pa nga ako, di ba? No? So, kung meron kayong question, ay pwede nyo i-comment dyan sa baba, no? So, yung ibang information, ibang question, message nyo na lang ako or comment nyo dyan sa baba. And don't forget, follow nyo to page natin. At the same time, kung nagustuhan nyo yung ganito klase ng mga content or videos, huwag nyo kalimutan na i-follow, i-like nyo na yung video na to. At the same time, i-share nyo rin para mas maraming mga riders ang kumita pa ng extra. Actually, hindi siya extra. Maganda yung kikitain nyo dito sa PhilEx. No bias. Yun lang guys. See you on my next vlog. Peace out. Sheesh!